Hello guys, may bagyo ngayon dito sa Hong Kong. Kagabi, ang lakas-lakas ng ano, lakas-lakas ng hangin, sobra. Tapos may kasamang ulan. Medyo ngayon umaga, maulan pa rin. Pero hindi na gaanong kalakas yung hangin kagaya nung kagabi. Typhoon, hanggang nag-Typhoon 9 dito. So, bumaba na ng Typhoon 8 na ngayong umaga. So, ingat-ingat tayong lahat. Lahat ng mga kababayan ko dito sa Hong Kong. Keep safe everyone. Yan guys, na-update ko lang kayo ngayong umaga. Sana mawala na yung ulan at saka yung hangin. Ayan. Time check tayo is 8:30 ng umaga na dito. So, yun ang ano ngayon, ang panahon, maulan pa rin. Ayan. Ayan, naghahangin na naman siya. Thank you guys. Ay, nagliparan na yung mga ano doon, yung mga dahon-dahon doon sa baba. Hindi ko gaanong maipakita doon sa labas kasi nakasara na yung lahat ng mga bintana dito. Hindi pwede siyang buksan kasi mahangin. Sobrang lakas ng hangin pa rin. Ayan, naghahangin na naman siya. Kaya dito ko lang inaano, binibidyo kasi hindi ko kayang mailabas yung cellphone kasi sara na yung mga bintana. Yan, maulan na naman guys. Bye guys. Thanks for watching.